Davao City. one oh three point three D X J L, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. one oh six point nine D X G R, Radyo Gandingan, Cotabato. D Y V S, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up nine eight seven D Y F R, Life Changing, Cebu City. ninety-seven point five D Y F E, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, eleven forty-three D Z M R, Missions Radio, Santiago City. Care one oh four point three The Way F M, Legazpi City. one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Ang sabi ko kay Yahweh, ikaw ang Panginoon ko. Kabutihang tinatamasa ko. Lahat ay mula sa iyo. Mga Awit sixteen dos. Ako po si Andrei Castillo. Naririto po ang aking kasaysayang patotoo.
Eh, tara sa loob. Pasok ka, Andre.
Ayos. Ayos tong highball mo ah. Boy,
Hmm.
maliit ang sala pero may sounds. Pwede ba yang patugtugin? Pero malamang hindi eh, no? Magigising yung mga natutulog sa taas.
Eh, may headset. Kaya di magigising sina Ermat at Erpat sa taas at yung utol kong bebot. Eh, basta wag ka lang mag-ingay. Eh, banayad lang ang usapan natin. Eh, di naman sila bababa. Eh, kapag ganitong oras na, eh, bago sila bumaba, eh, mabababa na din yung amats natin. Iskerda ka na. <laughs>
Ayos! May isa pa akong stick ng Omads. Ano? Tirahin na natin to.
Sindihan na yan habang magtitimpla ako ng kape.
Beth, kanina ka pa? Sorry ah, tinanghali ako ng gising eh. Hindi ako nakadalaw sa inyo kagabi para kunin ang notebook ko. Ah, o nga pala, nagawa mo ba yung assignments ko? Yung sa Pol Sci tsaka physics? Ano?
Anong ano? Tapos ka na bang mag-sorry? Ako naman ang magsasalita. Pwede?
Pwede naman. Nakita mo naman nagsasorry na nga ako eh.
Ayan ang notebook mo. May assignments ka na. At saka pwede ba, Andre? Umiwas ka na sa droga. Winawasak mo lang ang buhay mo. Hanggang ngayon, fourth year ka pa rin. Ilang taon ba ang kontrata mo? Para ka nag-abroad. Umayos ka nga. Para sa akin.
Maayos naman ako. Para sa'yo. Hayaan mo. Sa pagdating ng panahon, dains mo na ako ikakahiya. Gagraduate rin ako. Sumpa man. Pustahan pa tayo.
Pag matanda ka na at uugod-ugod, doon ka lang gagraduate. Pasang awa pa.
Sobra ka namang mang-api ng syota, oh. You know how to hurt a guy talaga.
Adik! Kunti lang kitang mahal, pababayaan na lang kita. Kaso, mahal kita eh.
Alam mo pare, kanina ka pag ngisi-ngisi ah. Para kang asong puyat. Bakit ba?
<laughs> Eh kasi naman, Andre, huli ka kahapon pero di kulong. Biruin mo si Beth pa ang nag-kiss. Eh nung una galit na galit sa'yo, di ba? Pero bandang huli, inaamo-amo mo, ayun, bumigay din. Eh kapwa tawad na kayo. Eh sana all. Ganyan din sana kami ni Minda, kaso hindi.
Mahal na mahal lang talaga ako ni Beth. Alam mo, nagigilty na nga ako eh. Puno na lang siyang nauna. Pero alam mo boy, di ko alam kung saan ako pupulutin sakaling makipag-break sa akin si Beth eh. Tatalon talaga ako sa Jones Bridge.
<laughs> Alam mo, masyado ka nag-i-emote. Di bagay sa'yo. Eh, eh tara na, biyahe na lang tayo. Chip in tayo sa gaso. Kung saan makakarating ang pera natin, eh, hanggang dun na lang tayo.
Andre, anak, tanong ng tanong ang daddy mo kung kailan ka daw gagraduate. Inip na inip na siya.
Ay, nako, Mami Roda. Pasasaan pa't gagraduate rin ako. Nainip siya kung kailan ako gagraduate. Eh ako rin, ma. Nainip rin kung kailan mamatay ang asawa niyang war freak. Walang ginawa kundi awayin ka. At isumpa ako dahil ako naging bunga ng kataksilan ng asawa niya. Nako, ma'am. Gusto ko siyang murahin ng malutong na mura.
Hayaan mo na siya. Wala tayong laban dun eh. Kasal sila ng daddy mo. Teka, baka makalimutan ko. Inaaya ako ni Maring Tasing na dumalo daw tayong mag-ina sa kanilang Bible study.
Bible study? Kailan pa naging banal ang kamadyongan mong iyon?
Hindi ko alam. Hindi ako tinatantanan noon sa opisina hanggat hindi ako nag-yes.
Ah, uh, pwede ba ako ron? Baka puro baduy at burgis ang nandun, ha? Hamakin pa yung porma ko.
Eh, di ako muna ang dadalo. Ano, gagala ka ba ngayong gabi?
Hindi, ma. Medyo masama yung pakiramdam ko eh. Pahinga na muna ako.
Sabi mo may sakit ka. Kaya napapayag mo akong dalawin ka. Eh, mas malakas ka pala sa kabayo dun sa San Lazaro. Tayo lang dalawa dito sa bahay mo. Wala palang ermat mo?
Kaya nga kita pinapunta dito dahil solo natin ang bahay. After kasi ng office noon, diretso na yun sa Bible study. Uwi noon, mga eleven p m pa. Kaya mahaba-haba ang ating oras sa pag-iisa. At saka huwag kang matakot, no? Walang multo rito.
Eh, hindi naman ako sa multo natatakot eh, kundi sa'yo.
Yes, my love! Here, I'm your hero! Ano maitutulong ko? Anong problema mo?
Hindi lang ako ang may problema, kundi tayong dalawa, Andre.
Ha? Eh, bakit kasama ako? Teka, naguguluhan ako. Normal ako ngayon. Di ako nakadrugs. Kaya matino mo ko makakausap. Answer me. Anong problema mo? Este, natin pala.
Buntis ako!
<laughs> Buntis ka! Yun lang pala eh. Anong problema to kung buntis ka?
Ano? Buntis ka! Patay! Akala ko ba nag-take ka ng pills? Para di ka mabuntis. Dapat pala ako mag-take ng pills para di ka mabuntis.
Ano ka ba, Andre? Puro ka joke! Patawa ka palagi, hindi ka naman kalbo! Anong gagawin natin? Anong desisyon mo? Ipapalaglag ko ito o itutuloy ko? Sumagot ka!
Roda, si Andre at may kasama siya. Marahil girlfriend niya. Dadalo ba sila ng Bible study?
Ha? Marahil nga, Tasing. Pero answered prayer kung ganun. Pero ngayon ko lang nakita ang girlfriend ng anak ko. Itinatago sa akin ng kolokoy na yan. Pero maganda pala, ah.
Come here! Praise God at dumalo ka, Andre, sa Bible study!
Ah, good evening po. Ma'am Tasing, si Beth po, girlfriend ko po. Mami, si Beth, girlfriend ko.
Good evening po, tita.
Huwag ninyong ipalalaglag ang bata. Kasalanan yan sa Diyos.
Natatakot po kasi Ma'am Tasing si Beth sa mga parents niya kapag nalamang pregi po siya.
Masama po kasing magalit ang papa ko po eh. At si Mama, may sakit po sa puso. Baka kapag nabigla siya na malaman niyang buntis po ako, atakihin siya at mamatay.
Eh sana naisip ninyo ang ganyang problema habang gumagawa kayo ng bata para hindi na matuloy. Ano ka ba naman, Andre? eighteen anyos pa itong si Beth at ikaw ay twenty anyos. Ano kayo? Magbabahay-bahayan lang? Tao na yang laman ng tiyan ng Beth mo.
Mabuti pa, Maring Roda. Puntahan natin ang mga parents nitong si Beth. Sasamahan ko kayo para maayos ang ating pamamanhikan at diretso na sa kasalan.
Ma, salamat po at nauunawaan ninyo ang kalagayan namin ni Beth. Nandyan kayo palagi.
Eh may magagawa pa ba ako? Nangyari na yan. Ayaw din naman ng daddy mo na ipalaglag ang apo niya. Uuwi daw siya para umattend sa kasal ninyo ni Beth.
Ma, malaking pasasalamat ko rin po sa mga kasamahan mo sa church. Mas sila pa nga ang excited. At saka, ambag-ambag sila sa aming pangangailangan ni Beth. Bilib na ako sa Diyos ninyo.
Diyos mo na rin yon at Diyos ni Beth.
Mga kapatid, tandaan po ninyo, ang paggalang at pagsunod kay Yahweh at ang kapakumbabaan ay nagbubunga ng yaman, buhay at karangalan.
Amen!
Amen. Amen. Panginoong Jesus, ngayon ko po nalaman, napakarami ko na po pala kasalanan sa inyo. Lumalapit po ko ngayon sa inyo upang humingi ng kapatawaran. Pinagsisisihan ko na po lahat ng aking kasalanan. Salamat po, Diyos ko, sa aking mag-ina na inyong inaalagaan. Ang baby ko po na nabunga po ng aming pagsuway ni Beth sa aming mga magulang ay iyong inaalagaan. Purihin ka, Panginoong Jesus. Oh, bakit ang likot-likot mo? Di ka mapakali dyan, ha? Anong problema mo, boy?
Eh, eh kating-kati na ako sa barong na sa suot ko eh. Naasiwa nga ako. Eh, para akong buburol nito eh. Eh, bakit ito pa kasi?
Wala lang akong best man kaya ikaw pinagtiisan ko. Kahit nahadlang ang konsensya ko.
Aba, sa lahat naman ng naging best man, no? Ako ang pinakapogi. Isang tabo lang yung lamang mo sa akin eh.
Oo na nga. Magsisimula na marahil ang kasal namin ni Beth. Excited na ako, tol! Oh, nakasal na tayo. Iyak ka pa rin ang iyak? Tapos na ang ating problema. Bakit ka pa naiiyak?
<laughs> Tinanggap ko kasi ang Panginoong Jesus. Pinapasok sa aking puso. Humingi ako ng tawad sa aking mga kasalanan. Dama ko talaga yung pagpapatawad niya. Kasi si baby sa tiyan ko, tila nagagalak sa tuwa. Purihin ang Diyos, Andre!
Sobra-sobra talaga ang biyaya ng Diyos sa amin ni Beth at kay Carlo. Hindi kami pinabayaan ng Diyos at palaging tumutugon sa aming mga dasal. Nagkaroon na po ng Bible study sa tahanan ni Beth. Dumadalo na din po ang mga in-laws ko sa Sunday worship service. Purihin ang Panginoong Jesus! Si Yahweh ang aking batong tanggulan, ang aking tagapagligtas, Diyos at kanlungan, tagapag-ingat ko at ang aking sanggalang. Mga Awit eighteen dos.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Andrei Castillo ng Maynila. Binigyang buhay ni na
A G Gabrillo,
Carlene de Guzman,
Rodette Bilbar Apolonio,
Nancy Lasarte,
Ram Mercado.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V. Agapay ng Sambayanan.